Good morning! Tingnan natin yung mga dragon fruit. May another bunga na naman. So, kailangan na naman siyang linisan. Oh, wow! Napakasinag ng araw. Mas lalo silang namunga ngayon. Namunga. Ay, ang ganda. Hindi ito yung hinihintay ko. Gusto ko makita talaga ito siya personal. Ayan siya. Ang ganda. Ang ganda, ganda. Kay ganda, ganda. Wala, oy, meron naman akong pruningan. Ito siya nagbubunga, oh. Meron na naman akong kukuha, ano na kuha nito. Mas maganda nga pag makita mo yung pagbukad talaga niya. Wow. Ito siya malaki. Ano? Isang puno. Wow. So very, very guwapa. Isa lang to siya, oh. Maganda. Hello, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Today is Tuesday morning. Nandito kami ngayon sa aming kuan. Super heat dito sa Bohol, kaya kailangan diligan yung mga vegetables, yung mga puno. Kasi nabubuhay na yung aming bagong tanim. Then gagambuli na naman ito. Aming string beans.
Thank God, meron kaming tubig na napakadami at malakas pa. Yung sitaw namin palipas na. Kaya meron pa rin, nagbibigay pa rin siya ng bunga. Kaya dapat siya para makaano ng tubig. So, buong ano yan, sitawan. At doon pa hanggang doon sa kabila. Si Perry busy, nasa ampalaya. So morning morning dito. Ayan. Bali, tatlo ang linya dinala ko para hindi sayang ang ano. Kailangan lang mga puno lang ang ginaano ko. Diniligan. Tapos yung maliliit din na sitaw, may palipas, may paano na, patubo. Yung maliit. Gaya nito, oh. Ito. Kailangan yan. Magdilig lang talaga sa ngayon dahil buhat ng walang ulan. Kasi pag pabayaan to siya, mamamatay to sila lahat. Kasi iba ang lupa dito pag mainitan na matigas. Kaya pag hindi madiligan, ano, hindi na siya nagbibigay ng bunga. At nagkuan na siya, malaos na. Yan dito mga palipas namin, lagyan na lang to ng mga bating-bating para aakyat sila sa taas. Start ng 5 o'clock. So mag 7 o'clock na. Uhuy. So yan ang sunrise. So, kailangan na, kasi pag dinidiligan mo, binibigyan mo sila ng tubig, ito yun oh. Silabasan yung mga ano nila, bulaklak, yan.
Ano lang talaga ito. So doon banda oh. Buti maabot sa hose yung mga puno niyan. Eh. Ang yung dito banda, yung puno lang. Targetin ko na lang yung puno. Kasi wala na yung maliit. Ang dami. Saka pa naman sila palipas, saka pa naman nagmahal. 35 per kilo. Pero di bali. Ganun talaga. Kailangan yung mga tanim, mga ganito, matyaga ka din pag mag-alaga kasi pag hindi matyaga, talagang hindi rin sila magbigay ng bunga. Malabong na nga ito. Yung ibang kuan, space, malabong na. Pag ano, kailangan na naman itong linisan. Yan. Kung meron mapipitas, baka bukas mapitas ito. Kaya kailangan. So, ang nilagay namin na kuan, yung iba palang ano nito nabubuhay. Oh. <laughs> Ang cute. Bili kami ng isda. Yan, bibili muna kami ng gasolina. Tapos nang bili ng isda, gasolina na naman. Nasa highway na kami ng Guinobatan. So, ang unleaded ngayon, 65.48. Kanya ang diesel is 63.38. Ayan siya. Parting mahala. Ito yung kuan. Dito banda yung malapit lang sa Zoom. Yung gasoline station dito. So hapon na kasi, is already 5 o'clock, kaya yung mga tao nagsiuwian na, kaya going to Talibon and going to Ubay. Yan o. Napakalawak kaya mabilis tumakbo yung mga sasakyan dito dahil walang traffic. Yan o. Yan. Yung iba dito galing mag-opisina. Kaya magdali rin kami dahil magdilig na lang kami sa aming mga halaman.
Thank you, Ma'am Elsa, sa iyong time. Thank you po sa pagtawag. No traffic. Kaya mabilis tumakbo ang mga sasakyan. Unsa man na daghan imong nakuha na palit? Pila may palit, pila man ni nan?
400.
Ah, maayo, maayo. <laughs> Okay, let's go.